Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. <clears throat> Ang quotation na i-share ko ngayon ay galing kay Epictetus, no, sa kanyang Discourses, no. Babasahin ko yung sinabi niya. Sabi ni Epictetus, "Show me someone sick and happy, in danger and happy, dying and happy, exiled and happy, disgraced and happy. Show me. By God, how much I'd like to see a Stoic. But since you can't show me someone that perfectly formed, at least show me someone actively forming themselves so, inclined in this way. Show me." Ang point ni Epictetus dito ay we cannot be perfect, pero we can strive for perfection. Kinikilala ni ano no ni although siyempre gustong-gusto ni Epictetus na makakita ng isang tunay na Stoico, yung perpekto, no. Pero kinikilala niya yung katotohanan na mahirap yun, suntok sa buwan yun. Kaya sabi niya, at least, no, pakitaan mo ko ng isang ano no, ng isang aktibo at sinserong nag-strive na maging perpekto. So naalala ko tuloy ano no, yung social media engagement ko sa Google Plus noon, no, nung meron pang Google Plus, no. Meron noon akong ano no, sinalihang community doon, yung mga Stoics, no, mga philosophers, no. At may isang Indiano na nag-post, no. At ito ang post niya, no. Sabi sa post, "They say practice makes perfect. They say nobody is perfect. So why practice, no?" Oo nga naman, no? Tawang-tawa ako doon talaga eh. Tawang-tawa ako doon sa post na yun eh. Pero may sense yung post na yun. Totoo yung ano, no? Totoo yung dalawang premises, no? Practice makes perfect. Totoo yan. At totoo rin naman na nobody is perfect. Pero sa tanong na, so why practice, no? So eto na yung sagot, no? Yung sinabi ni Epictetus, no? Na why practice? Kasi doon tayo nag-i-improve. Hindi man tayo nagiging perpekto, pero nararating natin yung tamang landas. Kasi yung tamang landas, yun yung pinaka-importante. Hindi talaga yung hangganan ng landas mo. No?
Doon tayo nagiging humble eh. Kasi kapag ka masyado tayong toxic doon sa end result, no? Masisira tayo. Magiging egoistic tayo. Takot na tayo magkamali. Ayaw din natin nagkakamali yung iba. At ayaw din natin mahusgahan. Therefore, no, diyan nagsisimula yung mga ano, yung pagiging mapagmataas, mataas ang tingin sa sarili, at lahat na ng mga mental troubles dumarating nang dahil sa ano, no, sa maling pagturing sa perfection, no? Oh, hindi yan yung gustong mangyari ni Epictetus, no? Oh, ang gustong mangyari ni Epictetus ay maihahalin tulad doon sa headlight ng sasakyan, no? Kung ikaw ay yung ano, no, yung driver, di ba? Yung headlight ng sasakyan, pag lumiwanag yan sa gitna ng dilim, napakaklaro. At yung klaro na nakikita mo sa harapan mo, yan ang susundan mo. Hindi mo maaabutan yung ilaw. Hindi mo malalampasan yung ilaw. Yung ilaw, no? Nasa harapan mo na. Pero kahit na anong tulin mo, hindi mo malalampasan yan. Ganun yung perfection. Yung perfection ay dapat ituring natin parang headlight. Nasa harapan natin, modelo. At hindi man natin maabot yan, o lalo na malampasan, no? Hindi man natin maabutan yan o maabot yan, ang importante dahil dyan, umuusad tayo. Gagamitin natin yan bilang gabay, bilang liwanag sa dilim. Tulad nga ng headlight na kung ikaw ay nagmamaneho sa gitna ng dilim. Dahil sa headlight na yan, hindi mo nga siya inaabutan pero umuusad ka. At malayo ang nararating mo nang dahil sa liwanag na yan. So hindi importante na ano, no, na ikaw yung liwanag. Ang importante ay kumikilos ka o umuusad ka ng dahil doon. At hindi mo mamamalayan, no? Kung ganun ang attitude mo. Hindi mo mamamalayan, no matter how imperfect you are, hindi mo mamamalayan na ikaw na pala yung nakikitang ilaw ng ibang nasa likuran mo. Sa malayo, kitang-kita ang liwanag mo at malayo ang naabot mo. At sinusundan ka nila kasi nakikita ka nila sa malayo na maliwanag. Pero, ikaw mismo, alam mo sa sarili mo, hindi ikaw yung liwanag, kundi sinusundan mo lang din yon. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.